Hello guys, Geotech Official, nagbabalik sa ating YouTube channel. So galing kami sa baba, sa Tigao Beach, tinatawag. So nag-repair kami ng videoke ref, kaso nga lang di naayos yung ref. Ngayon, ang style kasi dito, ang pagbaba, pababa din yung step, yung daanan. Hindi ka mapapagod. Pero pag pabalik mo is paatras ka dapat maglakad para hindi ka mapagod masyado. Ganito kami maglakad, pabalik, paatras. <laughs> Yan. Yan pala yung kong best asset ko dito sa lugar na to. Ta, matibay itong, magaling. Magaling siyang <laughs> mag-sales talk sa mga customer. Magaling din sa mga chicks. <laughs> So guys, pabalik na kami. Hindi ko na na-video yung pag-ayos namin ng videoke kasi simple lang naman ang pag-ayos doon. Simpleng sira lang naman. Ha? Ngayon, yung pagbaba namin kanina, hindi ko na-video yun eh. Kasi nga, umuulan. Mabasa yung camera natin. So ngayon, pabalik na kami. So tinuruan kami dito ng mga tao dito na kung gusto nyo hindi mapagod, paatras ang lakad nyo. So ginawa namin ganito nga, <laughs> paatras nga. <laughs> Ayan, nakita nyo yung kumpare ko, patalikod maglakad. So itong beach na to guys, dinadayo to ng mga tourist, ang mga mahilig mag-excursion, mga iba-ibang lugar dito sa lugar namin sa Partido area, iba-ibang mga bayan. So hindi pa nga summer, <laughs> hindi pa summer, may mga customer na sa baba, naabutan namin. Kaso nga lang, siguradong ang pagbalik nila, pagkatapos nila pagbaba, pagbalik nila, siguradong hindi na sila uulit. <laughs> Kasi nga, napakatarik ng daanan na to.
Pero maganda.
Oo, tingnan nyo guys, oh. Yan, pataas. Medyo inabot na kami gabi kasi natapos kami mga 4:30. Oh, dito mag-alas 5 pa lang, pero madilim na. Napapansin nyo, medyo nahingal ako dahil nga halos 1.5 kilometer na lakadin pataas. <laughs> So, itong beach na to ay exclusive lang sa mga taga-Partido. <laughs> Kasi magagaling silang umakyat baba. Mga taga-Sangay, Sangaynon. Oo. Ha?
Alin? Oo, si mga gustong pumayat, mabawasan ng taba o timbang. So maganda to. Itong pinaka the best na exercise para mabawasan yung mga taba-taba nyo, bilbil. So yan. Siguro abutin pa kami ng kulang-kulang isang oras bago kami makaakyat o kalahating oras na lang. Hinto muna daw kasi pagod na. Hirap guys. Yan. Pagod na pagod na kami. Shoutout po sa mga nanonood sa ating video. So, thank you po sa pag-support sa ating YouTube channel, Geotech Official. So ngayon is ang vlog natin is tungkol sa <laughs> pag-akyat ng pabalik o paatras. So yan. <laughs> Yan, oh. Ganyan kami maglakad guys para hindi mapagod. So ito kasi is, ayan, titignan nyo, no? Isa isang bangil. Yan, yan, no. Nahuli nga ako kasi hindi ko na video yung beach doon sa baba. Sobrang busy ko mag-ayos. Hindi ko na na-video yung beach. So maganda siya guys. White sand. Tapos din yung mga cottage, closed and open cottage. Para sa mga pamilya. So yan, liliko kami. So sabi na ng mga matatanda dito, ay mga taga dito, anim na kurbada. No, pang ano na kami guys, pang tatlo. Yan. <laughs> Pil na pil na kumpare ko yung pagsayaw. Oh. Pampawala daw ng pagod. Pero totoo guys, na nawala yung pagod namin, no. Medyo nabawas-bawasan. Kung harap kasi guys, ganito, ang daan namin, ganyan. Hirap, kapagod. Masakit yung tuhod namin. Pero kung paatras, yan. So nakita niyo yung step ko, di ba? <laughs> Yan. So guys, itong video na to is upload ko to after ng mga ilang oras. So baka bukas uploaded ko na to. Shoutout po pala sa ating mga subscriber na walang sawang magtangkilik sa ating video. At laging inaabangan ang aking mga ina-upload sa YouTube. So thank you po sa walang sawang pagtitiwala. So maiba naman tayo guys kasi ng upload ngayon, hindi naman tayo sa tungkol sa pag-repair, tungkol sa technique kung paano ba <laughs> hindi kayo mapagod pag akyat sa matatarik na daanan. So yun, atras pala. Huli na namin nalaman na napatras pala mas the best na lakad. Eh, doon sa unang pag-akyat namin, inabot na kami ng ilang minuto bago nalaman na atras pala the best ang paglakad. Yan. So medyo dumidilim na guys. Okay lang naman dito, hindi naman, kahit malabot na kami ng gabi, wala naman dito masasamang tao. Yan guys, nakita nyo. Bangil yan. Yan. Yan, bangil. Hindi tayo pwede yung <laughs> malaglag kasi pag nalaglag tayo, doon tayo abot pupulutin sa kasagingan. So may naririnig kayo mga huni ng ibon. Yan. So dapat magtabi-tabi, magpatabi tayo dito kasi baka ano tayo, God sa atin yung mga taong hindi natin nakikita. So tabi-tabi po guys, tabi-tabi po sa madadaanan namin. Yan. So napapansin nyo guys, oh, napakatagal ng pag-akyat namin.
Kapag kaya mapagal pagkakla. Tapos mo.
Yan.
Tapos mo
Yan, oh, galing siya sa baba, nag-swimming siya, so pabalik na siya.
pababa. Try mo nga sa lakay.
<laughs> So hingal na hingal din siya.
Pagal.
Kami hindi pa naman masyado. Dahan-dahan lang kami na paatras. Yan. Yan.
Ano bro? No. Ano nga yung pagal?
<laughs> Hindi kami masyado napabagal, pero malayo. Matagal lang kasi bagal. So meron ditong rest area. <laughs> Yeah. Hindi na kami upo kasi kami mapagod pagtayo. Ayan, oh. So, nakita nyo patras talaga no guys. Legit yan na patras. Ayan, meron din na mga sumunod na rin oh, galing sa pag-swimming.
Matrip ba rin? Matrip, matrip yun na sinang matrip eh.
Ayan, tingnan nyo, pinakamatarik oh. Ayan oh. So napakahirap guys, ayan. Atras naman tayo.
Tagal. Tagal? Bago mapagal ng pag-atras. <laughs> Yung training ba?
Ay, guys, yan, patras. Medyo madilim na guys. Medyo wala kasing ilaw dito sa mga dadaanan na to.
Aray na pre. Yan o.
Yan, medyo malapit na kami guys. Narinig namin mga boses sa taas. Yan, kita na namin yung kalsada sa taas. Medyo dumiretso ko ng lakad ko kasi medyo malapit na rin. Yung kumpare ko, sige pa rin atras.
Ay bure kun. Ito tayo pa. Ang ngayon na, singalo ang pako.
Yan, yan, yan.
Maganda ng atras, bagong gaya mapagal.
Amo nga ni pag-atras.
Oo, magayon, pag-atras. Kundi kung nakainom ka, dahil mo madali.
Ano yung Rio?
Oo, bakong ayos ang ano.
May balanse.
Oo.
So update ko kayo guys pagkakita namin sa taas.
Parang yung nabagita, oh, yan na lang oh.
Steady lang kayo.
Kalit ka ng puno.
Yan guys yung dagat. At malapit na malapit tayo. Yan, may nakikita na kami bahay. Yan. So yung kumpare ko, paatras pa rin. So medyo madilim na guys ah.
Tuloy ko na to.
Ha?
Tuloy ko na.
Ano?
Tuloy ko na.
<laughs> Tutuloy niyo na daw yung paatras na yan kahit malapit na. So ito yung pinaka yung receiving area ng ating pinuntahan na beach. Yan. So yan. Ito na tayo guys. Pumunta tayo sa entrance ng ating pinasukan na beach. Yon. Thank you Lord. At malapit na. Nakabalik na yung mga. So ito yung pangalan ng ating beach na pinasukan. Yan. So yun guys, ito ang pangalan ng ating pinasukan na beach, Patitinantiga Beach Resort. So sa mga gusto pong pumunta is welcome po kayo dito at napakaganda ng kanyang beach dito. So yun guys, hanggang dito na lang. At sobrang pagod na kami. So thank you guys. Hanggang sa uli. Pati, bye-bye na. <laughs> Bye-bye. Yeah.